Kurt's P O V. Sobrang busy ko ngayong araw nang marinig ko na may kumakatok sa pintuan ng aking opisina. Alam kong ang sekretary ko lang ito kaya naman hindi na ako nag-abala pang tingnan. Sanay na ito sa ugali ko at kusa na lang itong pumapasok sa loob ng opisina pagkatapos kumatok ng tatlong beses. Marahil ay tapos na niyang gawin ang mga report na ipinapagawa ko sa kanya kanina. Agad akong nagtaas ng paningin mula sa ginagawa ko dahil hindi ito nagsasalita. Kadalasan kasi kapag pumapasok ito sa loob ng opisina ay binabati agad ako nito. Nagulat pa ako nang tumambad sa paningin ko si Ian Bella. Wait, si Ian Bella? Totoo ba itong nakikita ko? Nandito siya? Nasa harapan ko ngayon ang mahal ko? Biglang lumakas ang kabog ng puso ko, pero hindi ko pinahalata. Miss na miss ko na ito at sa wakas tadhana na mismong nagdala sa kanya sa harap ko. Parang gusto kong tumayo mula dito sa aking kinauupuan para yakapin ito, pero pinigilan ko ang aking sarili. Hindi pwede. Baka mailang na naman ito sa akin at tuluyan na akong layuan. Baka isipin nito patay na patay pa rin ako sa kanya at mabulilyaso pang mga plano ko. Kailangan kong maging casual sa harap nito para naman kahit papaano hindi ako nito iiwasan. Nakita ko din ang pagkagulat sa mga mata nito nang magtama ang aming mga paningin. Pagkatapos ay casual itong naglakad papunta sa harap ko at inilapag ang dala niyang brown envelope. Kusa kong itinaas ang sulok ng mga labi ko na siyang hindi nakaligtas sa kanyang paningin. Pahaging akong nagtanong kung babalik pa ba ito sa Amerika para sa naunsyaming pag-aaral nito, pero wala akong nakuhang matinong sagot. Alam kong totally healed na ito mula sa sugat na tinamo sa pagkakabaril sa kanya dahil kitang-kita ko na maayos na ang kanyang kalagayan. Kung ganoon, kailangan ko ng pabilisan ng mga kilos ng mga tauhan ko sa isla. Kailangan matapos nila kaagad ang bahay na ipinapagawa ko bago pa ulit ako matakasan ng babaeng ito. Naikuyom ko ang aking kamao nang maisip na maaaring maraming manliligaw dito ngayong exposed na ito sa Villarin Empire. Malawak ang mundo ng Villarin Empire at hindi malabong maraming magkakaroon ng interes kay Ian Bella. Baka magising na lang ako na pag-aari na ito ng iba kung magbabagal-bagal pa ako. Pwede bang pakibilisan? Nagmamadali ako at baka hanapin ako sa opisina. Wika nito. Hindi ko alam kung maiinis o matatawa ba ako dito. Demanding lang? Anong palagay niya? Siya ang C E O dito? I need to double check these documents, Ian Bella. Kung busy ka, pwede ka nang lumabas at balikan mo na lang. Casual kong sagot dito, pero inaasam ko na sana mag-antay muna ito dito sa opisina para naman masilayan ko pang kagandahan nito. Natigilan naman ito, tumalukip na lang na siyang indikasyon na wala itong balak na iiwan ng mga papeles na dapat kong pirmahan. Wala itong balak na magliwaliw habang kunwari iniisa-isa kong nire-review mga nakasaad sa documents na dala nito.
Nagkunwari akong abala sa aking binabasa. Kahit hindi naman. Hindi ko naman talaga kailangan pang mag-double check sa mga documents na ito dahil naitawag na ito kanina sa akin ni Christian. Hindi ko lang akalain na si Ian Bella palang magdadala dito sa opisina. Hindi ko din alam na nagtatrabaho na pala ito sa Villarin Empire. Kung ganoon, pwede ko na itong makita kapag gusto ko. Pwede kasi akong bumisita ng Villarin Empire hanggat gusto ko. Major shareholder sila ng Santillan Holdings. Kaya naman normal lang na lagi akong bumibisita sa opisina nila. Isa pa matalik kong kaibigan ng kanilang company president na si Christian Villarin. Samantalang kilala naman ako ng C E O na si Gio Villarin. Muli ko itong sinulyapan. Salubong na ang kilay nito halatang pinipigilan nitong sarili na magalit. Lalo itong gumanda sa paningin ko. Kaunting tiis na lang at matutupad na din ang gusto ko. Sa ngayon, kailangan ko ng medyo mahaba-habang pasensya dahil sa rami ng dapat ayusin at kailangan pa ako ng kumpanya ng aming pamilya. Matagal pa ba? Tanong nito, sabay tingin sa kanyang suot na orasan. Hindi ako kumibot, kinuha ng ballpen na lagi kong ginagamit kapag may mga mahahalagang documents akong dapat pirmahan. Nakita kong pagliwanag ng mukha nito nang makita niyang isa-isa ko nang pinipirmahan ng mga papeles. Pagkatapos ay maayos kong ibinalik sa loob ng brown envelope at iniabot sa kanya. Thank you! Sagot nito sabay tayo at mabilis na naglakad palabas ng pintuan. Hindi man lang nito hinintay ang sagot ko, kaya ipinagkibit balikat ko na lang. Rafi's P O V. Hindi ko alam pero pakiramdam ko nananaginip ako nang maramdaman ko na may kumakalabit sa aking tagiliran. Ilang araw na akong puyat dahil binabantayan ko si Miracle. Lagi kasi nitong nirereklamo na sumasakit ang kanyang tiyan. At ayon sa doktor, hindi pa pwedeng ilabas sa mga babies dahil kulang pa sa araw. Ilang sandali lang ay naramdaman kong malakas nitong pagsabunot sa buhok ko. Kaya naman napasigaw ako sa pagkagulat. Ano ba, Rafi? Para ka namang mantika kung matulog eh. Sobrang sakit na ng tiyan ko at lalabas na yata ang kambal. Malakas na wika ni Miracle. Agad naman akong napabangon. Sweetie, a- anong sabi mo? Ma- manganganak ka na? Taranta kong sagot. Kitang-kita ko sa mukha nitong matinding sakit habang hawak ang kanyang tiyan. Bilisan mo na, Rafi! Ano ba? Huwag ka muna magbagal-bagal dyan dahil lalabas na sila. Lalabas na yata ang kambal. Sigaw nitong wika. Nataranta naman ako at walang pagdadalawang isip na binuhat ito para dalhin sa sasakyan. Kailangan niya nang maisugod sa hospital sa lalong madaling panahon. Agad naman itong nangunyapit sa aking leeg, kaya naman wala na akong inaksayang sandali. Patakbo akong bumaba ng hagdan habang buhat ito at mabuti na lang ay nakasalubong ko si Daddy. Nagtatanong ang mga mata nitong napapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Miracle. May hawak pa itong baso ng wine sa kanang kamay. Ano ba, Rafi? Bakit ka pa tumigil? Halika na!
Dalhin mo na ako sa hospital! Muling sigaw ni Miracle. Umiiyak na ito. Kaya naman sandaling natulala si Daddy na nakatitig sa amin. Nabitiwan pa ang hawak nitong alak. B- bakit? Manganganak na si Miracle? Lalabas na ang mga apo ko? Excited na tanong nito. Ah! Rafi! Bilisan mo, dalhin na natin siya sa hospital. Naku, salamat sa Diyos, makikita ko na ang mga apo ko. Narinig ko pang wika nito, pero hindi ko na pinansin. Ayan Velas P O V. Sobrang bilis lumipas ng mga buwan. Kailan lang noong nanganak si Ate Miracle. Pero heto kami ngayon, binyag na ng kambal. Pinangalanan nila itong Elijah at Elias. Yes, same boys at halos walang nakahula dahil lahat kami ay girl and boy ang hula. Pwede naman palang same boys. Pero at the same time, nagbigay pa rin naman ng gifts ang pamilya Valdez sa lahat ng mga miyembro ng pamilya. At ilang mga malalapit na kaibigan bilang pasasalamat na naisilang ng maayos ni Ate Miracle ang kambal. Masaya ang lahat, lalo na si Mommy at Daddy. Hindi nila akalain na magkakaroon na kaagad sila ng apo. Ang bilis ng mga pangyayari. Ang pihikan nilang anak ay proud mommy na ngayon at masaya sa piling ng kanyang mapagmahal at galanteng asawa. Tita, nasan po si Carmela? Tanong ko kay Tita Rica pagkatapos kong makipagbeso dito. Nandito kami sa simbahan at hinihintay na lang na dumating sila Ate Miracle at ang mga babies para umpisahan ng binyagan. After nito'y dederetso kami ng hotel para doon ganapin ang party. Sila Mommy at Daddy naman ay abala sa pakikipag-usap sa mga magulang ni Kuya Rafi. Hay naku, ewan ko ba sa batang yun? Hindi daw siya pwedeng lumiban sa klase kaya hindi makakapunta. Sagot ni Tita Rica. Ganon po ba? Sayang naman. Akala ko makakasama ko siya ngayon. Bakit pakiramdam ko iniiwasan niya ako? Hindi na din siya dumadalaw ng mansyon. Tanong ko kay tita. Nakita kong lungkot at agam-agam na rumihistro sa mga mata nito pagkatapos ay pilit ng ngumiti. Ganun talaga siguro. May iba siyang gustong gawin. Ilang beses nang pinagtalunan ito ng pamilya Bella. Gusto ni Carmela na pumasok sa military. Malungkot na sagot nito. Nagulat naman ako sa aking narinig. Hindi ako makapaniwala dahil kahit kailan hindi nababanggit sa akin ni Carmela ang tungkol sa bagay na yon. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ng babaeng yun at bigla na lang magdesisyon katulad nito. Hindi biro ang ganitong klaseng propesyon. At malabo pa sa sabaw ng pusit na payagan ito ng kanyang mommy at daddy.
Muling dumako ang tingin ko kay Kuya Christian. Tahimik ito sa isang sulok habang umiinom ng alak. Malapit na din matapos ang party at wala na akong balak na magtagal pa. Maiintindihan naman siguro nila ate kung mauuna na akong aalis. Maaga pa ang pasok ko bukas sa opisina. Nakangiti akong lumapit dito para magpaalam. Agad naman itong pumayag dahil matatapos na naman din daw ang party. Iniabot nito sa akin ng isang paper bag. Pag-giveaway daw sa mga ninong at ninang. Nakangiti ko itong tinanggap at humalik sa pisngi ni ate. Pagkatapos ay nakangiti kong binalingan si Kuya Rafi. Tumango ito sa akin at sinabing mag-ingat daw ako. Nagmamadali akong naglakad papuntang parking. Madilim na sa labas at nang sipatin kong suot kong relo'y alas siyete na pala ng gabi. Abala ako sa pagkuha ng susi ng kotse sa loob ng bag ko nang maramdaman ko na may humawak sa braso ko. Gulat akong napalingon at hindi na ako nakasigaw nang bigla nitong takpan ng panyo ang ilong ko. Pagkatapos ay nagdilim na sa akin ang lahat. Dahan-dahan kong iminulat ang aking mga mata. Masakit ang aking ulo at sandali akong napatulala habang iniisip kung ano nangyari kagabi. Biglang nanlaki ang aking mga mata nang maalala kong mga nangyari. May dumukot sa akin sa parking area at pinaamoy ako ng pampatulog. Agad kong pinakiramdaman ang aking sarili. Wala naman akong nararamdaman na kakaibang sakit ng katawan, liban lang sa sakit ng ulo. Marahil na sobrahan ako ng tulog. Dahil nang dumako ang paningin ko sa bintana ay mataas ng sikat ng araw. Christian's P O V. Parang kinukurot ang puso ko habang nakatingin sa umiiyak na si Mommy dito sa aming living room. Kanina pa ito nag-aalala sa biglaang pagkawala ni Ayan Bella. At hanggang ngayon wala pa kaming balita kung nasaan ito. Walang sino man na nakapansin kung nakauwi ba ito ng mansyon kagabi dahil masyado kaming naging abala. At isa pa, pagod na ang lahat ng makauwi kami at hindi na namin napansin kung kumpleto ba ang buong pamilya. Walang dahilan para bigla na lang maglaho si Ayan Bella na parang bula. Tiyak na may dumukot dito. At tiyak na nasa kapahamakan ito ngayon. Ayon kay Miracle, bago natapos ang party nagpaalam na daw itong uuwi dahil pagod na at gusto nang magpahinga. Pero hanggang ngayon nandun pa sa hotel ang kanyang kotse at hindi na siya matagpuan pa. Tumutulong na sa paghahanap ang daddy ni Rafi. Nai-report na din sa mga pulis ni Christian ang pagkawala ni Ayan Bella. Huwag kang mag-alala, sweetheart. Mahanap din natin siya sa lalong madaling panahon. Narinig kong pag-aalo ni Daddy. Pilit na pinapakalma si Mommy dahil baka kung ano nang mangyari dito. Kanina pa itong umagang walang tigil sa kakaiyak, kaya naman nag-aalala na kami.
Sinong nasa likod ng pagdukot sa kanya, Gio? Alam mo naman na hindi ako napapalagay kapag may mga ganitong sitwasyon na nangyayari sa pamilya natin. Imposibleng naglayas siya. Anong dahilan ng biglaan niyang pagkawala? Umiiyak na tanong ni Mommy. Tita, sorry po. Kanina ko lang nalaman ang pagkawala niya. Agad na dumako ang mga mata ko kay Carmela nang bigla itong dumating. Hindi ko ito nakita kahapon sa party at himala na nagawang makapunta nito ngayon dito sa mansyon. Gayong ilang buwan na itong hindi nagpapakita. Sinulyapan muna ako nito bago lumapit sa umiiyak na si Mommy. Carmela, ang best friend mo, nawawala siya. Narinig kong wika ni Mommy. Agad naman itong niyakap ni Carmela at pilit na pinapakalma. Parang may kung anong bagay na humaplos sa puso ko habang pinapanood silang dalawa. Noon pa man close na ang mga pamilya namin at hindi na ako nagtataka pa na kayang maglabas-pasok dito sa mansyon ni Carmela. Halos anak na din ang turing nila Mommy at Daddy dito dahil nag-iisa lang itong anak nila Tita Rica at Tito Joey. Kung tutuusin, napakaganda ni Carmela. Mabait at sweet sa lahat. Kaya lang nag-aalangan akong patulan ito dahil baka hindi ko maibigay dito mga bagay na makakapagpasaya sa kanya. Sa ngayon, kailangan ko mag-focus sa aming negosyo dahil ako na lang ang inaasahan ng aming pamilya na mamamalakad noon. Sobrang stress ang inaabot ko araw-araw para lang magamay kong pagpapatakbo ng Villarins Empire. At ayaw ko sana munang haluan ng mga personal na gawain. Kaya lang mukhang kailangan ko ng kumilos ngayon pa lang. Kung alam lang ni Carmela kung paano ko pigilan ang sarili ko na patulan ito noong naghubad siya sa harap ko. Halos tawagin ko na lahat ng kakilala kong santo ng gabing yon para malayo sa tukso. Kaya nga hindi na ako nagtagal pa doon. Agad akong nagpasyang bumalik ng Maynila. Ayaw ko nang maulit pang bagay na yun dahil baka hindi na ako makapagpigil at mapatulan ito. Sorry po, tita. Kung dumalo lang sana ako kahapon, baka hindi siya napahamak. Sana may kasama si Ayan Bella at hindi sana mangyayari ang bagay na ito. Naiiyak naman na sagot ni Carmela. Marahil sinisisi nito ang sarili dahil sa nangyari sa kanyang best friend. Kung tutuusin, wala naman itong kasalanan. Mabuti na din at wala siya kahapon dahil baka napasama pa ito sa pagdukot. Mas dobleng problema kung mangyari yon. Baka mabaliw na ako sa sobrang stress. Huwag mong sisihin ang sarili mo, Carmela. Wala kang kasalanan. Nagkataon lang na si Ayan Bella ang naging target ng masasamang loob ng araw na yon. Sagot ni Mommy.
Kung ganon, anong pakay nila kay Bella? Bakit hanggang ngayon hindi pa rin sila tumatawag? Imposible naman na kampo nila Trina ang may gawa nito. Nakakulong na ang babaeng yon at malabo na silang makagawa ng ganitong hakbang. Sagot naman ni Carmela. Natigilan kaming lahat. Oo nga pala, hindi kaya ang pamilya ni Trina ang may gawa nito? Pero imposible. Wala na silang capacity para gawin ang bagay na ito. Isa pa, hanggang ngayon wala pa rin tumatawag para ipaalam sa amin kung ano ba talaga ang gusto nilang mangyari. Kung kailangan ba nila ng pera o ano pa man. Posible kaya? Pero hindi, imposible na yon. Wala na silang kakayahan pa para gawin ito kay Ayan Bella. Isa pa, hindi naman siguro sila tanga na gagawa ng ganitong hakbang. Gayong nakakulong na ang anak nila. Sagot ni Daddy. Hindi imposibleng mangyari yon. Lahat ay posibleng suspect. Gawin mo ang lahat, Gio. Hanapin natin siya. Ayoko nang patagalin pa ito. Baka mapahamak ng tuluyan si Ayan Bella. Umiiyak na sagot ni Mommy. Kurt's P O V. Kumusta siya, Manang? Agad na tanong ko sa aking kausap. Nandito ako sa opisina at hindi hinihiwalay ang paningin ko kay Ayan Bella sa monitor, na noon ay nakaupo sa harap ng bahay. Ilang araw na ito sa lugar na yon at mukhang nababagot na. Ayos naman si ma'am, mukhang mabait naman po at nakikinig sa mga sinasabi ko. Sagot ng nasa kabilang linya. Tumango ako't napabuntong hininga. Pasensya na po kayo, Manang. Kayo na munang bahala sa kanya. May mga tinatapos pa ako dito kaya hindi pa ako makapunta dyan. Huwag po kayong mag-alala kapag ayos na bigla na lang akong susulpot dyan. Wika ko pa sa aking kausap. Sige po, boss. Babalitaan ko na lang po kayo kapag may hindi magandang nangyari. Sagot nito. Sige, basta huwag niyong hayaan na mawala siya sa paningin niyo, Manang. May bonus kayo sa akin pagbalik ko dyan. Sagot ko naman. Agad naman itong nagpasalamat at nagpaalam na. Muli akong naupo sa swivel chair. Sino nag-aakala na may talent pala ako sa pangingidnap ng tao? Pwede ko na siguro itong gawing propesyon ngayong sakaling malugi ang negosyo namin. Napangisi ako at tumayo. Gusto ko na talagang puntahan si Ayan Bella. Kaya lang alam kong masyado pang mainit ang lahat. Nagiging puspusan ang paghahanap ng mga bilyarin kay Ayan Bella at ayaw kong mapaghinalaan. Alam kong lahat ng taong nasa paligid ni Bella ay suspect. Lalo na siguro ako dahil ako lang naman na napapabalitang nanliligaw noon kay Ayan Bella at ilang beses na binasted. Kaya lang kailangan kong mag-ingat kung hindi malalagot talaga ako sa mga bilyarin. Tiyak na sa kangkungan ako pupulutin kapag malaman nila mga kabulastugan ko. Kailangan ko laging pumasok ng opisina para hindi ako mapaghinalaan ni Christian. Mahirap na maging suspect. Baka lalo akong matatagalan sa pagpunta kay Ayan Bella sa isla.
Pinatay ko ang monitor ko dito sa opisina. Pagkatapos ay sinipat kong suot kong relo. Nagkayayaan kami ngayon na tumambay ng bar ng mga kaibigan ko para pag-usapan kung paano makakatulong sa paghahanap kay Bella. Siyempre kailangan present ako sa pag-uusap na yon. Kailangan ko din ipakita sa kanila na apektado ako sa biglaang pagkawala ni Ian Bella. Wala pa rin bang balita sa kanya? Agad na tanong ni Jessica pagkarating ko pa lang. Nauna na silang dumating dito sa bar at mukhang kanina pa sila umiinom ng alak. Agad na umiling si Christian sabay lagok ng hawak na alak. Sino kaya ang dumukot sa kanya? Ilang araw na din na nakalipas. Imposible naman na hindi sila nanghingi ng ransom. Tanong naman ni Adrian. Tahimik lang ako nakikinig sa kanilang pag-uusap. Wala akong maisagot dahil guilty ako. Wala ba siyang stalker? I mean, lalaking nagkagusto sa kanya at basta na lang siyang dinukot para pagsamantalahan. Sabat naman ni Jessica, natigilan ako at muling napalagok ng alak. Imposible. Wala kaming napapansin. Si Kurt lang naman ang masugid niyang manliligaw mula noon. Sagot ni Christian. Hindi ako nakaimik. Natigilan ng mga kaibigan ko at sabay akong tinitigan. Anong mga tingin yan? Huwag niyong sabihin na pinaghihinalaan niyo ako sa pagkawala niya. Tanong ko sa mga ito. Iiling-iling naman ang dalawa at sabay na napatawa. Hindi. Malabo. Hindi ka pa naman ganoong kasama para gawin ang bagay na ito. Natatawang sagot ni Adrian. Pabiro ko naman itong binatukan. Kapag mahuli ko lang ang salarin sa pagdukot kay Ian Bella, dila niya lang talagang walang latay sa mga kamay ko. Sarili kong problema hindi ko maharap dahil sa lintik na pagkawala ni Ian Bella. Galit na sagot ni Christian. Napalunok ako ng sarili kong laway. Kapag kawan ay muli akong tumungga ng alak para pigilan ang namumuong emosyon. Lintik, malalasing yata agad ako ngayong gabi. Kay hirap pala ng ganitong sitwasyon. Lagot talaga ako nito. Tiyak na bugbog ang aabutin ko kapag mabuko ako kaya dapat lang na mag-ingat ako. Hindi muna ako aalis ng Manila hanggat nasa kasagsagan pa sila ng paghahanap kay Ian Bella. At mahirap na. Baka ako mapaghinalaan at mayayari lahat ng pinaghirapan ko. Ian Velas P O V. Nandito ako sa loob ng kwarto. Hindi ko na alam kung anong bagay bang pwede kong pagkaabalahan. Ilang araw na ako dito at mukhang walang balak na magpakita sa akin ang utak ng nagdala sa akin sa lugar na to. Ilang beses na ako nagtanong kay Nanay Goring kung ano ba ang plano ng boss nila dahil balak pa yata akong buruhin sa lugar na ito at pupuntahan lang kung kailan niya maisip. Tanga lang, diba? Ang lakas ng loob na dukutin ako tapos itatago lang ako dito sa lugar na ito na walang ibang makikita kundi mga puno at karagatan. Hindi ako pwedeng lumabas ng bakuran dahil yan daw ang bagong utos sa kanila ng bossing nila. Anong gagawin ko sa lugar na ito? Tiyak na nag-aalala na sila mami sa akin ngayon.
Kailangan ko na sigurong umpisahang magplano para tumakas. Hindi pwede ang ganito. Paano kung makalimutan niyang may dinukot pala siyang babae at dinala sa lugar na ito? Ayokong tumanda sa lugar na ito. At paano ang aking pagbabalik sa Amerika? Naku, ngayon pa lang parang gusto ko ng kaltukan kung sino man siya. Ang laking perwisyo ang ibinigay niya sa pamilya namin at hindi siya makakaligtas sa akin ng ganun-ganun na lang. Lalabanan ko talaga siya kapag may balak siyang gawan ako ng masama. Bahagya pa akong napapitlag nang narinig ko na may biglang kumatok sa pintuan. Agad akong tumayo mula sa pagkakaupo dito sa kama at nagmamadaling tinungo ang nakasarang pinto. Inala-lock ko ito kapag nandito ako sa loob sa takot na baka pasukin ako at pagsamantalahan. Mas maganda na ang nag-iingat. Ma'am, nakaredy na po ang pagkain niyo. Agad na pagbabalita ni Aling Goring. Sa ilang araw kong pananatili sa isla na ito, ay ito ang lagi kong nakakasama. Wala din akong nakikitang ibang tao, kaya hindi ko alam kung bakit nakakaya nitong manatili sa lugar na ito, na nakakapanis ng laway dahil wala kang makausap. Sige po, susunod na ako. Matamlay kong sagot na hindi naman nakaligtas sa pandinig nito. Pasensya na po kayo, ma'am, kung hindi ko kayo matutulungan sa sitwasyon niyo ngayon. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi matatapos ang buwan na ito at pupuntahan din kayo ni boss dito. Wika nito sa akin. Agad naman akong natigilan. Hindi ko alam kung mae-excite ba ako o kakabahan. Pero mas maigi na din na magpakita sa akin ng taong yun para matikman niyang matinding galit na nararamdaman ko sa kanya. Alam mo, Manang, naiinis na ako sa boss niyong yan. Aware ba siya na napakalaking perwisyo ang ginawa niya sa buhay ko? Gusto ko nang bumalik ng Manila. At kung wala siyang balak na makipag-usap sa akin, pwede bang pakawalan niya na ako? Hindi ko mapigilan na wika dito. Hindi naman ito umimik kaya lalong kumulo ang dugo ko. Hindi ko alam kung anong oras na, pero naalimpungatan ako na may mga kamay na humahaplos sa hita ko. Agad akong napabangon at sumalubong sa paningin kong kadiliman ng buong kwarto. Bigla akong kinalabutan nang maramdaman ko na hindi ako nag-iisa sa silid na ito. Hindi ako maaari magkamali. May mga kamay na humahaplos sa hita ko kanina. Napalunok ako ng makailang beses at pinipilit kong huwag manginig ang buong tuhod ko sa matinding takot habang sinasanay ang mga mata ko sa kadiliman ng paligid nang may biglang sumunggab sa akin. Natilihan ako nang biglang lumapat ang labi nito sa labi ko. Kaya malakas ko itong naitulak. Narinig ko pang paglagpak nito sa sahig at mahina nitong pag-ungol, marahil dahil sa sakit. Wala na akong inaksayang oras. Agad akong bumaba ng kama at nagmamadaling tumakbo papunta sa pintuan. Buti na lang at hindi nakalock.
Kaya mabilis akong nakalabas at ibinuhos kong buo kong lakas na tumakbo pababa ng hagdan. Agad akong nakalabas ng bahay. Walang lingon-likod na nagtatakbo ko sa kadiliman ng gabi. Mukhang bumalik na ang boss na sinasabi ni Manang Goring. Mukhang may pagkamanyakis dahil imbis na magpakilala at makipag-usap ng maayos ay agad akong hinipuan. Hindi ko alam kung saan na ako nakarating dahil puro puno ang nakikita ko. Hindi ko halos maaninag ang buong paligid dahil sobrang dilim. Mangiyak-ngiyak akong napatigil habang habol ang aking hininga. Wala na akong ideya kung saan ako dinala ng aking mga paa dahil sa pagkataranta at takot ko. Ramdam kong panginginig ng buo kong kalamnan nang unti-unti akong napaupo sa ugat ng puno ng malaking kahoy. Hindi ko alam kung papaano makakalabas sa lugar na ito. Naisapo ko ang aking kamay sa aking muka nang hindi ko mapigilan ng mapaiyak.